Dahil lang sa maling akusasyon mo, nagawa niyo akong saktan at sabihan ng masasakit? Tanong ni Amanda na tila nagpapaawa. Imbis na maawa si Chloe, nagawa niya pa itong irapan na tila hindi siya kumbinsido sa estilo nito ng pagpapaawa. Dahil alam na ni Chloe ang likaw ng bituka ng mga kagaya ni Amanda. Ayaw niya na magpadala sa pagiging mapagpanggap nito. Oh dear, shut up! Stop acting like you're the victim here. Kung tutuusin nga, sample pa lang yan. Wala pa yan sa kaya kong gawin sa'yo. Sabi ni Chloe na may pagbabanta. Dahil lang sa paghihinala niyong may balak ako sa asawa mo, wala ka nang pakialam kung makasakit ka man. Sabi ni Amanda na may himig ng sama ng loob sa boses. Wow, look who's talking. Me? Walang pakialam kung may masasaktan? Ikaw ba naging aware ka sa mararamdaman ko? Nang palihim mo nang sinusulot ang asawa ko? Galit na tanong ni Chloe na siyang ikinatigil ni Amanda. Gaya nga ng sinabi ko, hindi ko inaano ang asawa mo. Pabulyaw ng sagot ni Amanda, kaya mas lalong nakaramdam ng galit sa kanya si Chloe. Are you raising your voice at me? Naniningkit ang mga matang tanong ni Chloe habang unti-unti siyang lumapit kay Amanda. Yumuko si Chloe at bumaba siya ng level para magpantay sila ni Amanda dahil nakaupo ito sa sahig at pinakatitigan niya itong mabuti ng mata sa mata. Kung alam ko lang na ganito palang sasapitin ko, sana hindi na lang ako pumasok dito para maging tagapag-alaga ng anak mo. Sigaw ni Amanda at nagulat siya nang dumapo ang malakas na sampal ni Chloe sa mukha niya. Kung nalaman ko lang din ng mas maaga na may taglay kang kalandian, sana simula una pa lang hindi na kita pinatuloy sa pamamahay ko. Matigas na sabi ni Chloe at tumayo na. Napatulala na lang sa kawalan si Amanda habang sapo niya ang pisnging pinadapuan ng malakas na sampal ng kamay ni Chloe na siyang ikinapaga ng mukha niya. Ipinaalam ko lang sa'yo na mabuti akong maging kaibigan, pero mas masama akong maging kaaway. And don't you dare pull my trigger. Dahil kapag nangyari yon, katapusan mo na. Pagbabanta ni Chloe na siyang nagdulot ng matinding takot kay Amanda. I want you to fire her. Walang emosyong sabi ni Chloe na ikinagulat ni Lance at ngayon niya lang napagtantong si Amanda palang tinutukoy nito. Bakit? May nangyari ba? Anong problema? Magkakasunod na tanong ni Lance kay Chloe. I said, I want you to fire her. Pag-uulit ni Chloe na may diin at hindi niya na pinansin ang sunod-sunod na tanong ni Lance sa kanya.
Tinatanong nga kita kung bakit. Hindi tayo pwede mag-fire ng tao nang walang sapat na dahilan. Sabi ni Lance na mas lalo lang ikinairita ni Chloe. Kung ayaw mo siyang paalisin, pwes, akong magpapaalis sa kanya ngayon na mismo. Pinal na sabi ni Chloe na ikinatigil ni Lance. Akmang tatalikod na sana si Chloe para puntahan si Amanda. Ngunit pinigilan siya ni Lance, kaya marahas niyang tinabig ang kamay nito. Ano bang nangyayari sa'yo, Chloe? Ayos ka naman kanina. Bakit bigla-bigla ka nalang nagkakaganyan? Tanong ni Lance sa asawa na may pagtataka. Do I have to explain why I should have fired her? Pasigaw na tanong ni Chloe kay Lance na siyang ikinakunot ng noo nito. Ang labo mo, Chloe. Iritableng sabi ni Lance dahil hindi niya maintindihan ang ikinikilos ng kanyang asawa. Kagagaling lang nila mula sa pagbe-beach hopping at nagulat na lang siya nang makita niyang iba ang timpla ng kanyang asawa. Kaya agad niyang inalam kung anong problema. Pero nagulat siya nang bigla na lang itong nagalit. I'm bothered by her, pag-amin ni Chloe. Umiiral na naman ba yung insecurities mo? Akala ko ba pinipilit mo nang baguhin? Eh ano yan? Tanong ni Lance. Mas lalong sumidhi ang nararamdamang pagkairita ni Chloe at sinamaan niya ng tingin ito. Sabay napasabunot siya sa kanyang sarili. You don't understand! Sigaw ni Chloe na siyang ikinatigil ni Lance. Hindi niya na napigilan at tuluyan na nga bumagsak ang kanyang mga luha dahil sa kinikimkim niyang sama ng loob sa asawa. Tila lumambot naman ang ekspresyon ng mukha ni Lance nang makita niyang emosyonal na si Chloe. Chloe, huwag mo na akong pahirapan ng ganito. Kausapin mo ako ng maayos. Sabi ni Lance sa kalmado niya ng boses. I hate you! Puno ng hinanakit na sigaw ni Chloe sa mukha ni Lance. Why? Anong nagawa ko? Naguguluhang tanong ni Lance sa asawa. Bakit pakiramdam ko nitong mga nakaraang araw parang wala akong asawa? Hindi na kita maramdaman. Tanong ni Chloe na siyang naghatid ng konsensya kay Lance at ang unang pumasok agad sa isip niya ay si Amanda. Mariing napapikit si Lance, sabay napahilamos gamit ang dalawang palad at saka muling binalingan ng emosyonal niyang asawa. Look, I'm sorry, love, kung ganyan ang iniisip mo. Busy lang talaga ako sa trabaho sa office. Pagdadahilan ni Lance. Busy sa office? O busy sa babae? Panguhuli ni Chloe sa asawa na siyang ikinailing ni Lance. Ito na naman ba tayo, Chloe? Tanong ni Lance at pilit na pinaninindigan ang kanyang kasinungalingan. Come on, Lance. Galing-galingan mo naman kung magloloko ka. Pambubuska ni Chloe, kasabay ng mapait na pagtawa. Ako? Nagloloko? Who told you that? Gulat na tanong ni Lance. Ang unang pumasok sa isip ni Lance ay ang kapatid niyang si Gio. Dahil ang nasa isip niya ay baka may sinabi ito tungkol sa kanila ni Amanda. Kaya nagkakaganito bigla si Chloe.
My instincts can tell! Bulyaw ni Chloe. Nasapo naman ni Lance ang magkabilang sentido niya at sandali siyang tumahimik at pinakatitigan mabuti ang kanyang asawa. Chloe, uminom ka na naman ba? Are you drunk or something? Kunot noong tanong ni Lance sabay hinawakan niyang magkabila nitong pisngi. Nakainom man ako o hindi, wala yung kinalaman sa iniisip ko sa'yo. Sagot ni Chloe. You shouldn't drink, Chloe. Alam mong bawal sa'yo ang kahit na anong liquor. Dahil sa mental, I mean, bawal nga kasi sa'yo. Nag-aalangang sabi ni Lance. Nagsalubong naman ang dalawang kilay ni Chloe at sinamaan niya lang ito ng tingin. Bakit hindi mo pa ituloy ang gusto mong sabihin? So, isinisisi mo sa mental health issues ko ang pagdududa ko sa'yo? Ang galing mo rin talagang sumegway. Inis na sabi ni Chloe. Alam mo, love, ipahinga mo na yan. Baka inaatake ka lang ng stress kaya ka ganyan. Sabi ni Lance para mailihis na ang usapan. Ngayon lang ulit ako na stress ng ganito, Lance. At dapat nga nagsasaya tayo ngayon. Dahil nasa bakasyon tayo. Pero dahil sa nakita ko kanina, napakulo niyo ng hustong dugo ko. Pag-amin ni Chloe sa asawa. Nakita? Anong nakita mo kanina? Tanong ni Lance at bigla siyang kinabahan sa isiping baka ibang nakita nito. I saw you with Amanda. Hawak niyo ang kamay ng anak ko na para kayong isang masayang pamilya. Sino naman ang hindi magsiselos, Lance? Sabihin mo nga. Galit na paghahayag ni Chloe na siyang ikinabigla ni Lance. Chloe, nagkataon lang yon. Saktong pagbaba ko ng rest house para sana mag-morning walk, ay saktong nakita ko si Liam kasama ang nanay niya na nagmo-morning walk din. Kaya naisipan ko na sabayan na lang sila. Paliwanag ni Lance. Hindi naman pinaniwalaan ni Chloe ang paliwanag ni Lance sa kanya. At sa halip ay mas nangibabaw pa rin ang kanyang pagdududa. Sinungaling! I saw the way you smile at her. Pakiramdam ko rin ay may lihim siyang gusto sa'yo. At ikaw naman, sira ulo ka. Kilala na kita noon pa man. Dahil dati ka ng babaero bago pa tayo magkakilala. Pangbubuska ni Chloe sa asawa. Nasapo naman ni Lance ang kanyang sariling noo dahil sa pinagsasabi ng kanyang asawa. Kahit na may katotohanan ng mga ito, wala pa rin siyang balak umamin. God, Chloe, grow up! Ilang taon na ba tayo? We're now adults. Nagbabalik tanaw ka pa rin sa dati kong gawain noon. Iba na tayo ngayon dahil pamilyado na akong tao. Pagdepensa ni Lance sa kanyang sarili. Ayun nga ang mas nakakatakot, Lance. Yung bumalik ka sa dati mong bisyo kapag umiral ng kakatihan mo sa katawan. Natatakot ako na baka balang araw mas piliin mo ng magkasala kaysa protektahan ang pamilyang binuo mo.
May katotohanang paghahayag ni Chloe na siyang ikinatigil ni Lance. Inaamin ni Lance na natamaan siya sa lahat ng sinabi ng kanyang asawa dahil ngayon pa lang bago pa nito sabihin ay nagkakasala na siya, dulot ng tuksong hindi niya magawang pigilan. Kaya inusig siya bigla ng konsensya. Love, that's not going to happen. Kayo lang ni Lance ang mas importante sa akin. Handa akong gawin ang lahat para lang sa inyong mag-ina ko. May pagpapangakong sabi ni Lance na siyang ikinatahimik naman ni Chloe. Nakapag-isip-isip na si Lance na tama nga ang asawa niya. At ngayon niya napagtanto na mas importante nga talaga ang pamilya kaysa sa pansariling kaligayahan. Kaya nagdesisyon na siya. Ngayon ay balak niya nang putulin ang lihim na relasyon niya kay Amanda bago pa man tuluyang malaman ni Chloe ang tungkol sa kanila. Then prove it! Fire her! Humanap ka ng bagong mag-aalaga sa anak ko! Utos ni Chloe gamit ang matigas niyang boses. Agad-agad na ba, love? Kiming tanong ni Lance sa asawa, kaya tinaasan lang siya nito ng kilay. Kung talagang unconditionally ang pagmamahal mo sa akin bilang asawa mo at bilang ama ng anak ko, ay hindi mo hahayaang mag-isip ako ng ganito at tatanggalin mo ang pinagmumulan ng problema ko. Paghahamon ni Chloe sa asawa. Kahit na magmukhang makasarili si Chloe sa paningin ng asawa niya, ay wala na siyang pakialam dahil karapatan niyang magdesisyon, alang-alang sa ikabubuti ng buong pamilya niya. Fine, I will fire her as soon as possible. But let's talk to her first because we need to make a valid reason for her termination. Paliwanag ni Lance na siyang sinang-ayunan naman ni Chloe. Walang problema. Basta siguraduhin mong matatanggal siya. Naniniguradong sabi ni Chloe kaya napakamot na lang sa ulo si Lance at tinanguan ito. Your wish is my command. Misis kita eh. Mas mahalaga ka sa akin. Sabi ni Lance na may kasama pang pagsaludo, kaya unti-unti nang sumilay ang ngiti sa mukha ni Chloe. Mabuti na lang nagkasundo na tayo, kahit na kailangan pa nating humantong sa pagtatalo. Sabi ni Chloe habang nakangiti na. Ikaw naman kasi, pwede mo naman akong kausapin ng matino. Ikaw lang naman tong akala mo mangangain ng buo sa sobrang tapang mo. Naiiling na sabi ni Lance. Kapag kasi mga ganitong bagay, hindi kita pwedeng kausapin ng mahinahon dahil mas nauuna ka pang magalit kaya inuunahan na kita. Pag-amin ni Chloe na siyang ikinatawa ni Lance. Eh di pwede na kitang tanungin kung bakit ba galit na galit ka kay Amanda. Tanong ni Lance na may kuryosidad. My instincts never fail. And it tells that she will be a threat and soon she will break my trust. Pagpapakatotoong sagot ni Chloe. Yun lang ang basehan mo? Tanong ni Lance na may pag-aalangan sa boses. Kaya sinamaan siya ng tingin ni Chloe.
Anong yun lang? Kasasabi ko lang din sa'yo kanina na iba siya kung makatingin sa'yo, hindi ba? So what did you expect? Sinang-ayunan na lang ni Lance ang kanyang asawa sa sinasabi nito dahil kung tututol pa siya ay siguradong away na naman ang kauuwian nilang dalawa. Nagpaikot-ikot si Lance sa kanilang silid at tila hindi niya alam ang una niyang gagawin kung paano ba niya puputulin ang ugnayan nilang dalawa ni Amanda. Dahil sa huling pagtatalo nilang dalawa ng kanyang asawa, ay doon siya nakapag-isip-isip na hindi nga tama ang pinagagawa niya. Kaya napasabunot siya dahil sa labis na frustration. At ngayon nag-iisip siya kung paano niya ba sosolusyonan ang problemang pinasok niya hanggat kaya pang agapan. Gising ka na pala. How's your sleep? Bungad na tanong ni Chloe na kagagaling lang sa pagsha-shower. Suot pa ang bathrobe. Napalingon naman bigla si Lance nang marinig niya ang boses ng asawa, kaya iwinaksi niya muna ang pag-iisip. Maayos. Nakatulog naman. Kiming sagot ni Lance. Did you talk to her? Tanong ni Chloe na nagpabalik sa isipin ni Lance, kaya napakamot siya sa ulo. Hindi pa. Mamaya pa. At kagigising ko lang. Huwag naman agad-agad. Sagot ni Lance na may kasamang pagrereklamo. Anong wag naman agad-agad? Kaya nga as soon as possible, hindi ba? Kunot ang noong tanong ni Chloe, kaya nasapo na naman ni Lance ang ulo niya. Chloe, I said kagigising ko lang. Kaya kumalma ka muna, okay? Gusto mo agad-agad eh. Sinabi ko nang mamaya. Angil ni Lance na ikinatigil ni Chloe. Sige, basta make sure na makausap mo na siya mamaya. Sabi ni Chloe sabay hubad niya ng suot niyang bathrobe para magbihis. Nangaakit ka ba? Tanong ni Lance, sabay napakagat labi nang masilayan niyang hubad na katawan ng kanyang asawa. Nangaakit mo mukha mo. Hindi pa tayo bati, kaya wala ka munang siping sa akin. Sabi ni Chloe na ikinasimangot ni Lance. Love naman eh. How's mine? Hahayaan mo lang bang ganito siya? Tanong ni Lance habang nakaturo sa ibabang parte niya na ikinatawa ni Chloe. Ah, basta. Yung pinagagawa ko sa'yo, ayusin mo na muna. Dahil hindi ko maatim na may nangyayari sa atin tapos nandyan pa rin yung nagpapabigat ng loob ko. Katwiran ni Chloe, kaya napasimangot si Lance. Noong isang araw pang huling beses na pinagbigyan mo ko. Paano na naman to ngayon? Sabi ni Lance habang nakaturo pa rin sa kanyang ibaba. Bahala ka. Basta gawin mo muna yung usapan natin. Pagmamatigas ni Chloe. Napalunok na lang si Lance habang pinagmamasdan niya ang kagandahan ng kanyang asawa habang sinasadya nitong bagalan ng pagbibihis. Ngayon pa lang, pinararamdam ko na sa'yo na kapag tinangka mong gumawa ng isang kalokohan, I'll promise you na kahit dulo ng daliri ko hindi mo na mahahawakan. Sabi ni Chloe na siyang nakapagpatigil kay Lance. Nilukob na naman siya ng matinding konsensya, kaya mas lalo niya na talagang pinagsisihan ang nagawa niyang kataksilan.
I will not do it. I'll promise. Pangako ni Lance kahit na tuluyan na siyang nakagawa ng isang bagay na hindi kapatapatawad. Sana nga talaga, Lance, sabi ni Chloe. Tuluyan na siyang nakapagbihis at wala nang nagawa si Lance kundi hayaan ito dahil alam niyang may sama pa rin ito ng loob sa kanya. Let's eat together. Yakag ni Lance dito sabay abot niya ng kamay kay Chloe. Sandali pang nag-isip si Chloe at saka siya nagdesisyong tanggapin ang kamay nito na ikinangiti ni Lance. Sabay marahan niyang pinisil ang kamay nito. Let's go to Lian's room. Siguradong gising na siya. Yakag ni Chloe sa asawa, ngunit pinigilan siya nito. Baka nandun na si Amanda. Pigil ni Lance. Ano naman? Just act like nothing's happened. Act normal in front of everybody. Ganun dapat, Lance, sabi ni Chloe sabay hila niya sa kamay ng asawa. Nagpatangay na lang si Lance palabas ng silid nila at tumungo na sa silid ng kanilang anak. At saktong naabutan nilang kakagising lang nito. Hello, my baby. Good morning. Masayang bati ni Chloe sa kanyang anak. Kaya agad na umaliwalas ang mukha nito nang makita sila. Good morning to you, my beautiful mom. You look gorgeous today. Magiliw na bati ni Liam sa kanyang ina. Ngayon lang ba gorgeous si mommy? Hindi ba everyday? Pabirong tanong naman ni Chloe na ikinahagikhik ni Liam. You're always gorgeous, but this past few days you look pale and stressed, mommy. Tapat na sagot ni Liam sa kanyang ina, kaya naman nagkatinginan sina Lance at Chloe. Don't worry about mommy. Kulang lang siya sa tulog and last night she slept well. That's why she's back to being gorgeous. Sabi na lang ni Lance sa anak. Pero inaamin niya sa sarili na siyang may kasalanan kung bakit stress ang asawa niya nitong mga nakaraang araw. Dahil din sa sarili niyang kapabayaan. At madalas hindi na niya ito napapansin dahil sa pagkahumaling niya kay Amanda. Pero ngayon ay nagising na siya mula sa kahibangan niya. Let's go to the dining room and let's eat breakfast together. Masayang yakag ni Chloe sa anak at tinulungan niya itong tumayo mula sa pagkakaupo sa kama. Nauna nang lumabas sina Chloe at Liam habang nakasunod lang si Lance sa likuran nila at tahimik na napagmasdan ang nakatalikod na figura ng kanyang mag-ina. Ngayon niya naisip, paano na lang kung tuluyan na siyang nalulong sa tukso? Napatigil siya sa paglalakad nang huminto bigla si Chloe at tumingin sa kanya, sabay kinuha nito ang kamay niya. Don't put yourself behind, sabi ni Chloe sabay hinila niya si Lance para pumantay ito sa kanila. Nagpatuloy na sila sa paglalakad hanggang sa makarating na sila sa dining room. Saktong naabutan nila si Alma. Hi Mom, good morning. Nasa mood na bati ni Chloe sa ina, kaya nagtakang napatingin ito sa kanya. Mama la, good morning. Magiliw na bati rin ni Liam sa kanyang lola.
Good morning po, Ma. Bati rin ni Lance. Mukhang magagandang mga gising niyo ah. Lalo na tong maganda kong anak at gwapo kong apo. Sabi ni Alma sa mag-ina, sabay pisil sa mga pisngi ng mga ito. It's just a normal day, Mom. Bakit parang naninibago ka ata? Sabi ni Chloe sa ina. Ngayon ko lang kayo nakitang magkakasabay dumating sa hapag. Napansin ko kasi nitong mga nakaraang araw parang kanya-kanyang mundo kayo. Puna ni Alma na tila hindi palagay ang loob dahil iniisip niyang baka may problema ang mag-asawa. Nagkatinginan naman sina Lance at Chloe at naalala nila bigla ang naging pagtatalo nila kagabi. Stress lang siguro ako, Ma. Pag-amin ni Chloe sa ina na ikinakunot ng noo nito. Stress? Nai-stress ka pa? Aba, eh bakit? Tanong ni Alma sa anak na may pag-aalala. Saka na lang natin pag-usapan, Ma. Sabi ni Chloe at pasimple niyang inginuso si Liam sa kanyang ina na siya namang naunawaan nito kaagad. Ay, saka na nga. Sabi na lang ni Alma at tinulungan na siya ni Lance at Chloe. Nasa kalagitnaan na sila ng paghahain nang biglang lumitaw si Gio at binati ang lahat. Good morning! Bati ni Gio sa kanila kaya sabay-sabay silang napaangat ng tingin dito. Good morning, Uncle Gio! Bati rin ni Liam sa kanyang uncle at ginulo nito ang buhok niya. Maupo ka na, Kites. Kakain na rin tayo, sakto lang dating mo. Utos ni Chloe kay Gio kaya naupo na ito habang nakatingin sa mga nakahain. Mga luto talaga ni Aunt Alma ang the best sa lahat. Puri ni Gio sa ginang. Ay sus, ikaw na bata ka, bolero ka talaga. Natatawang sabi ni Alma kay Gio at pabiro niyang pinalo ang braso nito. Ang kaso lang pag uwi natin sa bahay, hindi ko na matitikman ang luto mo, Auntie. At ang luto ni Manang Ising. Sabi ni Gio na may lungkot sa boses. Napahinto bigla sina Lance at Chloe sa kanilang ginagawa. Kahit si Liam napatingin din sa gawin ng kanyang Uncle Gio. What do you mean by that? Tanong ni Lance sa kapatid na may pagtataka sa boses. Uuwi na ako sa atin. Tipid na sagot ni Gio. Bakit naman uuwi ka agad? You can stay as long as you want to. Tanong ni Chloe na may pagpigil. I don't want you to go home to Grandpa's house because I will miss you, Uncle. Sabi ni Liam na may lungkot sa boses at parang nagbabadyang iiyak na. Kaagad na nilapitan ni Gio ang pamangkin para aluin nang makita niyang paiyak na ito. Hey, don't cry, kiddo. Akala ko ba big boy ka na? Pang-aalo ni Gio sa pamangkin.
I can't help it because it's too early for you to go home. And after you left, matagal na kita ulit makikita. Sabi ni Liam na siyang ikinalambot ng ekspresyon ni Gio, kaya niyakap niya ito. I have to, young man, because there's many important things that I have to do. I hope you understand. Pagpapaintindi ni Gio sa bata. Liam, Uncle Gio and Daddy Lance have their similarities when it comes to their jobs because he also needs to work to fulfill his duties. Pagpapaintindi rin ni Chloe kay Liam para aluin ito. Mommy and Uncle are right, so you should understand it. Pangungumbinsi din ni Lance sa anak. Sandaling hindi nagsalita si Liam at inisip niyang mabuti ang sinabi ng mga ito, kaya unti-unti na siyang ngumiti ulit. Okay. Tanging yun lang ang nasabi ng bata na tila nauunawaan na niya. Binalingan naman ni Lance ang kanyang kapatid at saka bumulong dito na hindi maririnig ni Liam. Let's talk later and tell me your reasons. Bulong ni Lance kay Gio, kaya tinanguan lang siya nito sabay naupo na silang lahat at nag-umpisa ng kumain. Bakit aalis ka na bigla? Ang akala ko ba one month kang magsastay? Tanong ni Lance kay Gio sabay abot niya ng beer dito. I need to fix my own problem and you also have to fix yours. Sagot ni Gio na may ibig ipakahulugan. Hindi ko alam kung paano ba kita kakausapin after what happened between me and Amanda. But I'm really sorry na napatulan ko ang dati mong girlfriend. Sabi ni Lance na mayroong pagsisisi. Nakatingin lang sa malayo si Gio habang magkatabi silang nakaupo ni Lance sa loob ng kubo, malapit sa tabing dagat para mas nakapag-usap sila ng pribado. Huminga muna ito ng malalim bago niya sagutin ang sinabi ni Lance at inaamin niya talagang disappointed siya sa kanyang kuya Lance na kanyang iniidolo simula pagkabata. I admit, nasaktan ako, kuya. Pag-amin ni Gio na halatang kinimkim ang sama ng loob. Lumambot naman ang ekspresyon ni Lance nang madama niya ang hinanakit sa boses ng kanyang nakababatang kapatid. Kaya hindi na lang siya tumingin sa mukha nito dahil labis na talaga siyang nakukonsensya. Kids, I don't know how to start to fix the mess that I made. Nagsisising sabi ni Lance at napahawak na lang sa batok. Anong naisip mo ba't ginalaw mo si Amanda? Hindi mo man lang ba naisip na naging kami dati? O hindi man lang ba sumagi sa isip mo ang asawa at anak mo, kuya? Nanguusig na tanong ni Gio. I'm such a loser. Tanging yun lang ang naisagot ni Lance sa kapatid. Yes, you're right. You're such a big damn asshole. Sabi ni Gio sabay inom niya ng hawak niyang beer at humarap sa gawin nito. Sana kahit anak mo na lang ang tiningnan mo kung talagang nadala ka ng makamundong tukso. Baka sakaling nakapagpigil ka pa. Panguusig pa ni Gio kay Lance. Bakit hindi ka nagsalita? Bakit hindi ka nalang nagsumbong sa asawa ko? At mas pinili mong manahimik? Tanong ni Lance na siyang ikinatigil nito.
Dahil kahit hindi naman ako magsalita, mahuhuli at mahuhuli ka pa rin naman ng asawa mo. At gusto kong makita kung anong gagawin niyo ni Amanda kapag nangyari yun. Sagot ni Gio. Kung intensyon mong mahuli kami sa akto at gusto mong makita kung anong mangyayari, bakit ka aalis agad? Tanong ni Lance kaya humugot ng malalim na paghinga ito. Kahit naman anong galit ko sa'yo, kapatid pa rin kita. At naisip kong ayoko palang makita ka ng aktuhan kung paano ka iwan ng pamilyang binuo mo. Tapat na pag-amin ni Gio na tila parang isang patalim na sumaksak sa dibdib ni Lance. Tila sumakit ang dibdib niya habang naiisip niya palang naiiwan siya ng asawa at anak niya balang araw pag itinuloy niya pang kalokohang ginawa niya. Hindi ko kakayanin, Kites. Umiiling na sabi ni Lance na tila natulala na lang siya sa kawalan. Lahat ng masama nating ginagawa, lahat ng yan may kaakibat na consequences. Sabi ni Gio na lalong nakapagpaaligaga kay Lance. Chloe and I got into a fight last night. Imporma ni Lance sa kapatid. For what reason? Because of jealousy? Hulaan ko. She saw you and Liam while walking with Amanda at the seaside yesterday morning. Sabi ni Gio na siyang ikinatigil ni Lance. Paano mo nalaman? Nagtatakang tanong ni Lance na seryoso na si Gio. Nasa taas kami ng balcony ng rest house. Habang nakatanaw sa inyo, at syempre para may thrill, ginatungan ko siya ng ginatungan. Pag-amin ni Gio na siyang ikinabigla ni Lance. You? Kaya pala galit na galit siya nang abutan ko siya sa kwarto namin pagbalik natin mula sa pagbe-beach shopping. Angil ni Lance na siyang pagak na ikinatawa nito.